Okay guys, so good morning sa inyong lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Tanauan, Batangas. Ayan, baka pwede mo na makahingi na sa inyo ng konting pabor. Baka pwede mo ma-like, ma-subscribe para maging updated tayo sa ating mga bagong video. Ayan mga guys, back to video na. Ayan mga guys, maglalakad tayo dito sa Tanauan, Batangas. Ayan, ito. At ikot-ikot tayo dito sa Tanauan, Batangas. Dito sa public market nila. At pupunta tayo doon sa simbahan ng Tanauan, Batangas. Ayan. Samahan nyo ako, papunta tayo doon. Ayan mga guys, good morning pala sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, good morning sa inyong lahat. Ayan, muntik makalimutan natin yung ating mga viewers, ating mga subscriber. Ayan, sa mga bagong subscriber, good morning sa inyo. Ayan, naglalakad dito si Papa Lon sa Tanauan, Batangas. Ayan, oh, ang ganda. Akyat tayo dyan, tatawid tayo. At maggala-gala naman tayo dito. Dito naman mag-adventure sa paggala si Papa Lon. Mamasyal tayo dito sa Tanauan, Batangas. Ayan. Mga guys, akyat tayo dito para tumawid. Ah, daming basura pala dito sa taas, oh. Ayan mga guys, mga basura, oh. Dami. Delikado yan pag nahulog yung mga bote. Ayan. Ayan. Lakad muna tayo. Punta doon sa kanilang public market. Maggala-gala si Papa Lon dito sa Tanauan, Batangas. Ayan. Mga guys, dito tayo naglalakad. Papasok tayo dito sa kanilang mga public market. Ayan. Pero hindi pa yung public market mga guys. Mga prutasan na yan yung public market nila. Ayan, oh. Yung malaki. Ang ganda pala ng public market dito. Naghanap muna ako ng makakainan dito. Kasi kanina pa akong gutom. Kaya dito, ito mga prutasan pala yan dito. Naghanap lang ako ng aking makakainan dito kasi iba na yung nararamdaman ng aking sikmura. Gutom na. Ayan.
Walang makakainan dito ah. Ayan, ito yung kanilang bilihan ng mga gulay. Iba din pala yung mga bilihan ng mga karne sa isda. Ito yung sa malaki. Mamaya papasok tayo doon. Maghanap muna tayo ng mga kakainan dito guys kasi gutom na ako. Ayan, meron pala dito makakainan. Kakain muna si Papa Lon bago pumasok tayo sa kanilang public market. Ayan, dami mga pa naman dito, mga ayan, mga kakanin, no. Ayan. Kain muna tayo. Yan mga guys, kakain muna tayo dito sa Tanauan. Tanauan, Batangas. Ito yung balbakwa nila. Subukan natin ito kung masarap. Ayan. Wala pa yung kanin kong in-order. Yun, masarap pala yung balbakwa mga guys. Ayan, wala pa yung kanin ko. Plato pa lang dumating sa akin saka ayan.
Doon, dalawa. Wala na.
Ayan, kain muna tayo mga guys.
Ay, nandito na nga kasi ate. Nandun, nandun.
Ayan. Ayan na siya plato. Ayan mga guys, lalabas na tayo ito. Ayan na yung pangalan. Ayan. Ito yung luluto natin. Sige te, thank you. Ito yung may-ari ng kon. Masarap yung kanila rito yung luto. Puntahan nyo na lang ito yung pangalan sa kanila. Pilipina, ayan. Pilipina Matibay. Ayan, Pilipina Matibay. Ayan. Ito lang dapat lang yan sa public market mga guys. Papasok tayo dyan ngayon. Samahan nyo ako. Ayan mga guys, papasok. Ang lalaki ng mga pakwan dito. Ayan oh. Ayan yung mga kakanin. Ngayon na papasok tayo dito sa kanilang public market. Ayan oh, ang public market ng Tanauan, Batangas.
Pasok tayo rito mga guys para maipakita natin sa inyo yung kanilang. Ngayon lang nakapasok dito na maganda pala ang public market ng Tanauan. Laki pala ng public market dito. Saka maganda. Ayan oh.
150 ba?
Ayan. Maganda ang kan dito. Saka malamig dito pala sa loob ng public market nila. Ayan. Ayan mga guys, dito naman tayo sa kabila para ipakita natin sa inyo. Kasi kinakat-kat lang natin dito kasi marami din music. Ayan. Nabusog talaga ako sa pagkain dito kasi ito dito pala, puro mga kainan din pala dito sa looban. Kaya lang doon tayo sa labas kumain. Pero masarap doon yung balbakwa. First time ko kumain doon. Ganito kabisi ang public market dito. Ayan, ganito. Oh. Puro kainan din pala dito. Ayan. Ayan mga guys, napakaganda pala dito yung kanilang public market. Malinis. Malinis ang public market ng Tanauan, Batangas. At napakalaki. Ito yung kanilang mga public market. Oh. Yung mga bilihan ng mga isda. Ayan. Ang dami. Oh, ayan. Napakaganda. Ang dami mga isda. Oh. Ayan. Dito muna napunta si Papa Lon. Bago tayo pumunta doon sa simbahan, sa kanilang simbahan, eh, ipakita muna natin dito yung public market para maganda. Kasi napakaganda, malinis ang kanilang public market dito. Ang ganda ng maganda yung pagkaka nila, pagka-arrange ng mga stall dito sa looban. Pag-isda-isda lang talaga. Ayan. Oh, grabe yung tao, oh. Dami. Ayan. Ayan, mga galunggong, no? Mga sariwang-sariwa pa yung mga galunggong mga guys. Ayan, ang ganda. Puro mga sariwa. Ayan, mga pan.
Ayan, mga bilihan ng mga karne naman dito mga guys. Ang ganda, napakalinis yung lugar nila. Ang mga sariwa, yung mga baboy, sarap. Ayan. Dito tayo, ikot-ikot tayo para pakita natin sa inyo. Ang gaganda oh. Saka hindi siya yung tawag dito yung mabasa. Tama lang. Ayan. Ang ganda oh. O, di ba? Ito yung public market na napakaganda. Bali, kumbaga eh, sa na to, apat na public market na to yung napunta natin na magaganda dito parte sa Laguna saka Batangas. Yan ang magagandang public market. Yan, dito tayo, balik tayo. Yan, mga bilihan ng mga karne naman dito mga guys. Ang ganda, napakalinis yung lugar nila. Ang mga sariwa, yung mga baboy, sarap. Ayan. Dito tayo, ikot-ikot tayo para pakita natin sa inyo. Ang gaganda oh. Saka hindi siya yung tawag dito yung mabasa. Tama lang. Ayan. Ang ganda oh. O, di ba? Ito yung public market na napakaganda. Bali, kumbaga eh, sa na to, apat na public market na to yung napunta natin na magaganda dito parte sa Laguna saka Batangas. Yan ang magagandang public market. Yan, dito tayo, balik tayo. Ayan mga guys, lalabas na lang tayo kasi napakaraming tao. At alanganin na rin tayo sa oras. Ayan. Basta ito, napakita ko na sa inyo yung kanilang mga public market. Napakaganda yun, no? Ayan. Ang ganda ng mga kwan dito. Public market. <clears throat> Kaya lumabas na tayo para pumunta tayo doon sa simbahan. Ayan. Kasi medyo masikip na kasi, daming tao. Ayan, dito tayo sa likuran. Ganito kaganda yung sama, malinis ang Tanauan mga guys, ha. Napansin ko malinis ang lugar sa Tanauan, Batangas. Ayan, oh. Yan, dito tayo galing sa loob. Hindi na umakyat doon sa taas kasi mga damitan naman yan doon.
Yan. Diyan ako kumain. Si Magtibay. Ayan. Yan yung Tanauan Public Market. So, laki. Ang ganda ng kan dito. Yan mga gulayan dito. Meron din doon sa looban. Halo-halo lang kasi. Ayan. Ngayon naglalakad tayo papunta doon sa simbahan. Paalis pa lang tayo dito sa public market. Kita natin sila. Okay guys, samahan nyo ako at papunta na tayo doon. Yan makikita yung mga guys yung dinadaanan natin mga pine tree. Magagandang pa to. Makikita mo lang yan sa Baguio. Pero dito maganda. Oh. Nandito din naka-display din sa daanan yung mga pine tree. Ang ganda. Ayan.
50 pesos lang po. Nakahanger, nakapapag, 50 pesos.
Yan mga guys, pag kumaliwa ka dyan, papuntang Maynila na yan. Dito naman, pagka kumana naman tayo, papunta naman Batangas. Yan tayo, tatawid muna dito. Ayan, papuntang Batangas to mga guys. Tatawid tayo. Yan, dito, pag kumaliwa ka, dumiretso ka dyan, papuntang Maynila na yan. Ayan, oh. Ang ganda ng view sa nasa Tanauan, Batangas, Tanauan, Batangas, ah. Magandang view guys, saka malinis. Ayan, yung mga pine tree na sa Baguio mo lang makikita din. Ganda. Kasi sa isang lugar guys, pag pupunta kayo mga kumakahoy, maganda. Maganda tingnan. Ngayon itong nilalakad natin to, papunta doon. Ipapunta na yan doon sa simbahan. At patapos natin dyan sa simbahan, tayo uwi na rin.
Ewan ko lang.
Ayan mga guys, makikita mo yung mga view dito sa Tanauan, napakaganda. Saka ito yung may kasunod oh, rito, yung mga dalaw, apat sila oh. Ayan.
Ito mga dalaging ito eh, gusto ng...
Kuya, sisikat kami dyan ha.
Oh, sisikat talaga kayo. Oh. Ayan oh.
Ano pangalan?
Ayan. PAPA LON vlogs.
Ano name? Ha?
PAPA LON vlogs.
Paparon Vlog? Nandiyan kami, famous na ako.
PAPA LON Vlogs.
<laughs> Hey guys, hi!
Makikita na kayo doon. Mamaya makikita na kayo sa buong mundo.
Ay, buong mundo!
Oh, international kasi ito eh. Shout out mo dali.
Shoutout sa asawa ko!
Ano pangalan? Tapos shout out, tapos ngayon hindi na naman.
Ah, sabi niya, tayo na.
Oh, shout out na ng pangalan.
Ah, Josh Panganiban.
Oh, wala. Yung shout out daw kay Josh Panganiban ha.
Basketball player, 24, jersey number 3. Tsaka sa ex niya, si Sander.
<laughs>
Tama pa? Kinama pa yun.
Guys, yung apat na dalagingging oh. Ito naman oh. Ito yung oh, naglalakas na sisimbayan. <clears throat> Ito guys, oh, makita nyo yung ganda ng plaza-plaza nila rito. Ayan. Diba? Ayan, pakita muna natin dito kasi malapit na tayo, nasa harapan na lang natin yung simbahan. Napakagandang kwanto kasi ito yung parang museum siya style. Tanauan, Batangas. Ayan. Ang ganda ng kanila dito. Ayan yung Christmas tree na malaki oh. Malapit na rin magkakaroon ng ilaw yan guys kasi bakit? Eh, kuwan na tayo ngayon. Eh, June, July, August. Pagkatapos ng August, September na. Ber naman yan. Mag-uumpisa naman paglagay ng mga Christmas tree. Ayan. Diba? At nakikita naman natin dito na napakaganda. Saka pansin mo talaga guys yung kuwan dito lugar sa Tanauan na malinis. Ito, ang daming duwat pala oh. Oh, ang itim ng mga duwat, ang lalaki oh. Sarap yan mga duwat mga guys kasi malalaki. Pag nasa Maynila yan, walang sayang yun kasi kuka ng mga tao yan, kakainin. Ayan, tatawid muna tayo kasi papunta tayo dyan sa simbahan. Ganda. Nakarating naman tayo dito sa Tanauan na isa rin sa pinakamalinis din na napansin ko yung bayan na malinis din. Maganda. Ayan. Ito yung Tanauan sa simbahan. Ang ganda ng Tanauan guys. Sa totoo lang, kahit hindi mo taga rito, napansin ko na malinis ang Tanauan. Magandang lugar nila. Ayan. Iba rin yung forma sa simbahan dito guys oh. Diba? Pansin nyo man.
Ayan. Ito pala yung Ten Commandment. Ayan. Yung 10 utos ng ating Panginoon. Ayan. Napakagandang tanawin dito guys. Napakagandang lugar. Isa rin sa pinakamaganda kung sa akin lang. Kahit doon sa kanilang public market, napakaganda, napakalinis din. Ayan, ang ganda. Wala akong masabi, ang ganda talaga ng lugar nito. Di ba? Ayan. Okay guys, samahan nyo na ako, tayo uwi na. At maraming salamat sa inyo sa mga pagsuporta sa akin, sa walang sawang pag-support. At ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!